Ang baon. Halika na, dali! Halika kayo. Halika. Para matikman nyo yung luto ko. Dito kami kakain sa labas. Ayan, dahil bawal maamoy sa loob ng salon. Ayan, magpipiknik kami dito. Ang baon namin for today's video. Ayan ang itsura ng chicharong bulaklak na nagkulay brown.
Dito ka na nas mag ano.
At ang adobo. Kain tayo! Baon namin kaya hindi namin pwedeng kainin sa loob.
Mangangamoy.
Mangangamoy. Maamoy ng mga customer.
Mm.
Hulaan niyo kung ano to.
Ano sabi? Sarap.
Meow, meow, meow. Chicharong bulaklak. Ay. Ano masasabi mo, madam, sa lasa ng adobo?
Sarap.
Sarap? I- ano rate mo?
Yummy.
Anong rate mo? Up to ten?
ten kasi libre.
Wow!
<laughs>
Masarap talaga. <laughs>
ten out of ten.
Wow, ten out of ten. Ito ka pa dito.
Pak, ganda ko pala.
<laughs> Tama, kunyari ka pa? Ay, usap-usap ka pa ko.
Tama na.
Naka ano
ten out of ten daw ang rate nila sa adobo.
Sarap.
Eh, sa ano? Chicharong bulaklak. Ano masasabi mo?
Sarap din. Pero mas bet ko ang adobo.
Sarap din. Adobo. Diba?
Sino nagluto niyan?
Ate.
Kamate?
Ako.
Sarap.
Sarap, diba? Parang tosino yan.
Mm.
Tosino style. Hulaan mo, Joanne, kung ano yung ingredients niya. Bakit ganyan kasarap?
May asukal. May, di ba, itanglad, nalalasahan ko talaga siya.
Wa- walang asukal yan.
Wala.
Wala.
After honey.
Matamis. Wala ding oyster. Hindi ko pa kinumpleto yan. Kung may oyster yan, kumpleto yan.
Mm.
Pero hindi ko na nilagyan ng oyster.
Honey.
Hindi rin. Sige nga, titignan ko kung mahuhulaan mo.
Matamis. Mm, coke, coke.
Hindi, hindi, hindi ko.
Pineapple?
Hindi. Ikaw, ano mahuhula, mahuhula mo?
Mm.
Ram.
Nilagay ko dyan, bakit siya matamis? Bakit siya matamis?
Ito nilalasahan ko matamis eh.
Oo nga, pareho nga matamis. Ba, ano yung nilagay ko dyan sa tingin mo, bakit siya matamis? Ano?
Hindi daw ano, asukal.
Ay, hindi asukal, hindi Coke.
Mm.
Hindi rin honey.
Malapit na sa Coke.
Sprite.
O, tama.
Mm.
Sprite. Niluto ko siya sa Sprite.
Ah, ganun.
Mm-mm.
Hindi kasi ako nakakapagluto. Ang luto ko lang sa bahay pag nag-order ako prito.
Mm?
Madali eh.
Oh, madalian. Kasi pag nakita ni ni Pakpak,
Maganda yung karne na to. Hindi siya masyado.
Saka ano siya?
manipis lang yung taba niya.
Kasi ano na siya, lutong-luto siya. Kaya wala nang taba yan. Tunaw na halos. Naiwan na dun sa...
Kasi pag sa loob ba, mga may suka.
Oh.
Sabi nung baladiya sa akin nakaraan, huwag daw kakain doon ng isda sa loob.
Mm-mm.
Pwede naman kumain doon, tapos maglagay. Magsindi ng ano yung pakor.
Hindi matindi ang amoy talaga ng isda. Kahit nga ito eh. Matindi ang amoy niyan doon.
Hmm, pag kumain ka dito na, saglit lang naman.
Kaya nga.
Kung hindi mainit.
Pag, pag, pag ganitong mahangin, okay lang.
Lagi naman mainit na ano.
Buti may sinain yung kasama ko. Yun ang kinuha kong kanin.
Sobrang sarap, nakalimutan na pangalan ng ano niya.
Ako nga ini-imagine ko yung sabi ko, may bibili akong kuko. Wala na.